Lolo yan! Kevin yan! Yan! Ay! Ito nga pala, may sunog pala dito. Hindi ko na malaman kung bakit. Ayun ho, namin nasusunog. Hindi po namin malaman kung bakit. Pagising ko ho, na, na malaya pa ako, nasunog. Paano po gagawin namin dito? Oo, talaga, sunog. Sunog po, ayan po. Namin. Wala na kayong pato, wala na kayong pato, wala na kayong pato. Gagawin na naman kami sa Biyernes.
Wala mo, wala kayong pato.
Huwag na kayo makaya. Ano naman, pasado ka na.
Pasado ka na.
Hindi, may niya. May pasok sila, school.
Dalawa sa
Hindi, ano, April. Ganon.
Hindi malaga sa kaibigan.
Ay, hindi lang bago eskwela nyo.
Kakabuti na rin kasi.
Basagin yung mga salamin.
Salamin, wala mo salamin di babasagin.
Ayan na.
Eh, pera yan. Tsaka hindi kami makakapasok dyan.
Lalagyan tubig yan, gago.
Eh, wala pa naman tubig dyan. Tara, tara. Balik na tayo.
Yan, mumu yan, mumu yan, mumu.
Kenneth, tanan. Ba't pa natin?
Ito nga pala, ay nasusunog, hindi ko malaman kung bakit ay ako ay kinakabahan. Pati yung school namin nasunog. Paano po ba gagawin namin? Ay po yung mga tao. Ayan po, ito po yung army ng A one.
Ang galing sa isip ko.
Ah.
Hindi ako ba nag-aaral?
Eh, si Boss, si Boss Man! Boss Man, Boss Man! Eh, si Boss! Boss Man! Boss Man, kailangan namin. Boss Man, Boss Man!
Sa inyo.
Yan, Boss Man, Boss Man! Boss Man! Kailangan namin ni Gaga kahit anong mangyari.
O, sabi sa inyo. Ipasok mo sa ano? Wala.
Patay, tinawag! Tinawag si Bad! Tinawag si Bad!
Aban, school.
<laughs>
Wala ka.
Ay, Jeff, kumain ka na. Uy, kumain ka na. Nandun na yung ula, nandun na yung pansit kanton.
Hindi ako papasok!
Hindi ka papasok! Walang kinalaman yung Jeff.
Ayoko! Kuwari nakita mo? Kuwari. Ayoko! Diyan ka ba nag-i-school?